Sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay, pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, welcome po mga kapatid sa ating devotional Bible study. Day 20 na po tayo. At yung ating teksto na ating pag-uusapan ngayon ay nandito po sa Genesis 13:1 hanggang 2. Actually, chapter 13, chapter 14 ang ating pag-uusapan. Now, babasahin ko po sa Genesis 13:1 hanggang 2. Mula sa Ehipto, si Abraham ay naglakbay na pahilaga patungong Negeb, kasama ang kanyang asawa at ang pamangkin niyang si Lot, dala ang lahat niyang ari-arian. Verse 2. Mayaman na noon si Abram. Marami na siyang mga tupa, kambing at baka. Marami na rin siyang naipong ginto at pilak. Now mga kapatid, yung ating topic na pag-uusapan ngayon, paano pakisamahan ang mga taong isip mo ay nilalamangan ka pa? Mayroon po tayong tatlong paraan. Number 1, kausapin at mag-usap ng solusyon. Dadalhin ko po kayo ngayon sa story ni Abraham at ni Lot. Pamangkin ni Abraham si Lot. Ano po ang naging kwento ng dalawa? Now, kasama lagi si Lot saan man mapadpad si Abraham. Sa Genesis chapter 12, 4-5, nilisan po nila yung Haran at nagtungo po sila sa Kanaan. Nanirahan sila sa Kanaan bilang lugar na pangako ng Diyos kay Abraham at sa kanyang magiging lahi. Ngunit dumating yung tagutom doon, kaya sila ay nanirahan pansamantala sa Ehipto. Basahin po natin ang Genesis chapter 12 verse 10. Nagkaroon ng matinding tagutom sa lupain ng Kanaan, kaya umalis doon sina Abram at naglakbay na patimog patungo sa lupain ng Ehipto upang doon muna manirahan. Ngunit hindi rin sila nagtagal sa Ehipto dahil pinaalis sila ng Faraon doon. Kaya sila ay muling bumalik sa Kanaan. Subalit, payaman ang payaman na noon si Abraham, mga kapatid, pati si Lot, dahil palagi siyang binibigyan ni Abraham. Basahin natin sa Genesis chapter 13, verse 1, 2, and 3. Ang sabi, Mula sa Ehipto, si Abram ay naglakbay na pahilaga patungong Negeb, kasama ang kanyang asawa at ang pamangkin niyang si Lot, dala ang lahat niyang ari-arian. Verse 2, mayaman na noon si Abram. Marami na siyang mga tupa, kambing at baka. Marami na rin siyang naipong ginto at pilak. Ano naman kay Lot? Ito po sa verse 5. Si Lot na kasakasama ni Abram ay marami na ring tupa, kambing at baka. Mayroon na rin siyang sariling pamilya at mga tauhan. Now, dahil sa yaman ng dalawa, nagkaroon po ng conflict. Ibig sabihin, nagkaroon ng problema ang dalawa. Dahil ang mga tauhan ni Abraham at Lot ay nag-away-away sa pagpapakain ng kanilang mga hayop. So, nag-away-away na tuloy. Basahin natin ang Genesis chapter 13, verse 6 to 7. Dahil napakarami na ng kanilang mga hayop, hindi na sapat ang pastulan para sa mga kawan ni na Abram at Lot. Kaya't madalas nag-aaway ang mga pastol nila. Nang panahon ding iyon, ang mga Cananeo at Perezeo ay nanirahan pa sa lugar na iyon. E baka mayroon ding mga hayop yon, e di talagang hindi na ma-accommodate yung mga tupa para pakainin. Now, para magkaroon ng solusyon, kinausap ni Abraham si Lot at sinabihan ni Abraham na maghiwalay na sila ng lugar. Kung may dapat magpakumbaba dito, dapat si Lot. Dahil kung hindi kay Abraham, hindi naman siya yayaman. Maaari din sana siyang humingi ng sorry at pagsabihan ang mga pastol niya na maghanap na lang ng ibang pwesto. Pero parang ayaw din ni Lot. Kaya it is better na maghiwalay na lang sila sa kanyang tito na si Abraham. Basahin natin sa Genesis chapter 13, 8-9. Kinausap ni Abraham si Lot. Hindi tayo dapat mag-away. So ibig sabihin talagang siguro nag-away sila. At ang mga tauhan natin, sapagkat magkamag-anak tayo. Mabuti pa'y maghiwalay na tayo. Mamili ka. Kung gusto mo sa kaliwa, sa kanan ako. Kung gusto mo sa kanan, sa kaliwa ako. Alam niyo po mga kapatid, may mga sitwasyong tayo pa ang tumulong, tayo pa yung nagmalasakit, pero tayo pa ang sinisisi at may kasalanan. Hindi ba pwedeng magpakumbaba na lang sila at humingi ng pasensya? Pero sa buhay ni Abraham, hindi siya nanumbat. Kundi para maiwasan ang gulo, kailangan na lang maghiwalay ng lugar. Pero paghihiwalay na hindi sasamaan ng loob. So paano pakisamahan ang mga taong isip mo ay nilalamangan ka pa? Kausapin at mag-usap ng solusyon. Pangalawa, Pagbigyan kung ano ang gusto niya. E di ibigay mo na lang. Sa iyong karanasan, kapatid, kung marami ka nang naitulong, ipinakitang magandang kabutihan, subalit parang nilalamangan ka pa rin. Paano ka magpakita ng magandang karakter sa kanya? Sa sitwasyon po ni Lot at ni Abraham, si Abraham pa yung nag-offer kay Lot na lugar kung saan niya gusto. Maaari naman sanang sabihin ni Lot na, hindi po tito, ikaw na ang bahala. Nasa sayo lang kung ano po ang gusto mo. Pero sinamantala po yan ni Lot ang pagkakataon na piliin ang iniisip niyang magandang lugar para sa kanyang yaman. Lot was greedy and selfish in this decision. Basahin natin sa Genesis chapter 13, verse 8 to 12. Kinausap ni Abram si Lot. Hindi tayo dapat mag-away at ang mga tauhan natin sapagkat magkakamag-anak tayo. Mabuti pa ay maghiwalay tayo. Mamili ka. Kung gusto mo sa kaliwa, sa kanan ako. Kung gusto mo sa kanan, sa kaliwa ako. So ganun kabait si Abraham, mga kapatid. Verse 10. At nang iginala ni Lot ang kanyang paningin, nakita niyang ang kapatagan ng Jordan hanggang sa Zoar ay sagana sa tubig, tulad ng halamanan ni Yahweh at ng lupain ng Ehipto. So napakaganda siguro, saganang sagana kasi inihalin tulad nga sa halamanan, di ba? So, nangyari ito noong hindi pa natutupok ang Sodoma at Gomora. Verse 11. Kaya pinili niya ang dakong silangan sa kapatagan ng Jordan at naghiwalay nga sila ni Abram. Nanatili si Abram sa Kanaan, samantala si Lot ay nanirahan naman sa mga lungsod sa kapatagan na malapit sa Sodoma. Pero alam niyo po ba, mga kapatid, ang iniisip ni Lot na sagana at napakagandang lugar dahil mataba ang lupa at sagana sa tubig na nakalamang siya. Magdudulot pala sa kanya ng stress, ng problema, sapagkat napakasama ng mga taong naninirahan doon sa lugar na pinili niya. God will surely punish greed and selfishness. Kaya makita natin, akala ni Lot nakalamang na siya. Pero wala siyang kamalay-malay na yung pinili niyang saganang lugar, yun pala ay mayroong malaking problemang naghihintay sa kanya. Sapagkat ang mga tao doon ay talagang napakasama. Basahin natin ang Genesis 13 verses 12 to 13. Ang sabi, nanatili si Abram sa Kanaan, samantala si Lot ay nanirahan naman sa mga lungsod sa kapatagan na malapit sa Sodoma. Napakasama ng mga tao sa lungsod ng Sodoma. Namumuhay sila ng laban kay Yahweh. So, Mayroon ka namang yaman, anong silbi ng yaman mo kung lahat ng tao nakapaligid puro masama? Wala kang peace of mind. Kaya mga kapatid, ito ang dapat nating tandaan. Kung nag-iisip tayo na nakalamang tayo sa ating kapwa, panalo tayo, naloko natin sila, nakuha at nilampasan ang boundary ng lupa, pag-aawayan hanggang kamatayan. Minsan mayroon tayong binili at sobra ang sukli, di mo na sinauli, niloloko natin sa timbangan, niloloko natin ang mga walang alam sa mga appliances. Huwag kang magsaya, sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng malaking problema sa buhay mo. Kaya mga kapatid, tularan natin si Abraham na napakabait at mapagparaya. Now, paano pakisamahan ang mga taong isip mo ay nilalamangan ka pa? Number 2, pagbigyan kung ano ang gusto niya. And number 3, iligtas at damayan sa panahon ng kanyang kawalan. Maaaring hindi ka sang-ayon sa ganitong kaisipan sapagkat isipin mong tinulungan mo na nga, sila pa yung galit, ayaw pang magpakumbaba, lalo na kung pamilya o kamag-anak mo pa. Tapos ililigtas pa natin sila sa panahon ng panganib. Ang common na attitude natin ay sasabihin natin, bahala na sila sa buhay nila. Pero si Abraham, nagawa pa rin niyang tulungan si Lot sa dinanas na matinding panganib at pagkaubos ng kanyang kayamanan. Bakit? Ano ba yung malaking problema ni Lot na napunta siya sa panganib at sa pagkaubos ng kanyang kayamanan? Alam niyo mga kapatid, ganito yan. Diyan kasi sa lugar na napili ni Lot sa Sodoma, ang Sodoma po dati ay sinakop ni Haring Kedorlaomer sa loob ng 12 years. Pero nang ika-13 years, may pag-aaklas na naganap. At nagtagumpay yung mga nag-aaklas laban kay Haring Kedorlaomer. Kaya ang Sodoma at Gomora at iba pang bayan ay nagkaroon po yan ng mga hari. Ngunit sa paglipas po ng panahon ay muling binalikan ni Haring Kedorlaomer ang Sodoma na may kaalyadong tatlong hari. Bali, apat na hari na sila. So kaya medyo mapuwersa na yan. Nabalitaan din ito ng hari ng Sodoma. Kaya nakipagsabuatan din ito sa apat na hari. Kaya bali limang hari silang haharap laban sa apat na hari. Pero ang apat na hari ang nagwagi, ang nanalo. Basahin natin sa Genesis 14:6 hanggang 12. Natalo ang limang hari at nang sila'y tumakas sa labanan, ang hari ng Sodoma at ang hari ng Gomora ay nahulog sa balon ng alkitran na marami sa dakong iyon. Ang iba'y nakatakas papunta sa kabundukan.
Kaya't sinamsam ng apat na hari ang lahat ng ari-ari ang natagpuan sa Sodoma at Gomora, pati ang pagkain doon. O ano ang problema ni Lot dito, mga kapatid? Ano ang kaugnay nito? Now, ito po sa verse 12. Binihag din nila ang pamangkin ni Abram na si Lot na nakatira sa Sodoma at kinuha ang lahat ng ari-arian nito. O, ito ang problema ni Lot, mga kapatid, dahil nalagay siya sa panganib, nalagay pa siya sa mga problema at kinuha ang kanyang ari-arian. So, sayang. Nang nabalitaan po ito ni Abraham, ang nangyari sa kanyang pamangkin, ipinagtanggol ito ni Abraham sa kamay ni Haring Kedorlaomer. At nagtagumpay naman si Abraham. Basahin natin sa Genesis 14:14 hanggang 16. Pagkarinig niya sa nangyari sa kanyang pamangking si Lot, tinawag niya ang kanyang mga tauhan at nakatipon siya ng 318 mandirigma. Sinundan nila ang mga kalabang hari hanggang sa Dan. Pagdating doon, nagdalawang pangkat sila. At pagsapit ng gabi, sinalakay nila ang kaaway. Tinalo nila ang mga ito at hinabol hanggang Huba sa hilaga ng Damasco. Nabawi nilang lahat ang nasamsam na ari-arian at nailigtas si Lot, ang mga kababaihan at ang iba pa nitong mga kasamahan. Now mga kapatid, kung ikaw si Lot, paano mo pasalamatan si Abraham sa kabila ng lahat? Si Lot ay mabait na tao, mga kapatid. May takot sa Diyos, kaya lang naging materialistic na siya. At hindi siya nagpakumbaba kay Abraham. Bagkus ay kanyang nilaban hanggang sa makuha niya ang gusto niyang lugar na siyang dahilan naman ng kanyang problema. Sa kabila ng pinili niyang buhay, si Abraham naman ay lalong pinagpapala ng Diyos. Kaya mga kapatid, kung buksan lang natin ang ating pananaw sa kwento ni Abraham at ni Lot, hindi pala maganda ang maging gahaman o sakim. Dahil ito lang pala ang sisira sa buhay natin. Minsan iniisip natin, busy ako, sayang ang oras ko sa church, sayang ang trabaho ko, sayang ang tithes ko. Kaisipang parang si Lot, na ang makalamang ka na lang kaysa ikaw ang malamangan. Pero sino ang pinagpala at nakatulong pa? Hindi ba si Abraham? Pinayaman pa lalo ni Lord. Subalit si Lot ay nawala ang lahat sa kanya. So paano pakisamahan ang mga taong isip mo ay nilalamangan ka pa? Number 3, iligtas at damayan sa panahon ng kanyang kawalan. Nagawa pa rin ito ni Abraham sa buhay ni Lot.
Para po sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, may mga bagay sa buhay natin na kahit hindi pa nangyari na ginawan tayo ng panlalamang, madalas nag-iisip agad tayo ng negatibong conclusion na, bahala na sila. Pero huwag lang nating limitahan ang bunga ng banal na Espiritu, na sa oras na nangyari sa atin, iba na sa iniisip nating negatibo. Magugulat tayong nagawa pa nating magpasensya. Nagawa pa nating magpatawad, magpakumbaba at tumulong. Ito'y pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Ganito po ang naramdaman ni Abraham kay Lot. Hindi siya nagsalita ng masama laban kay Lot, kahit nakita niyang naging gahaman si Lot sa material na bagay. Nakita naman natin sa bandang huli na naubos at nawala lahat ang kayamanan ni Lot. Subalit si Abraham ay pinagpapala ng Diyos at iginagalang ng mga tao. Para po sa ating review, paano pakisamahan ang mga taong isip mo ay nilalamangan ka pa? Tatlong paraan. Una, kausapin at mag-usap ng solusyon. Pangalawa, pagbigyan kung ano ang gusto niya. And number 3, iligtas at damayan sa panahon ng kanyang kawalan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita po tayo sa ating mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.